Hello, baby girl. Hello. Ba, maulan ngayon ah. Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Nako, magandang maulang araw ng Martes. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, nako. Patapos na naman pala ang ano, no? Patapos na naman pala ang 2 weeks. Ang 2 linggo ng August. Magtatapon lang ang mga kainags ng basura, sandali lang. Nako, maulan, no? Maulan. Madilim ang ating panahon. Yan. Pero maganda sa lawn grass at saka sa mga halaman, mga puno. Yan. Lagay lang natin yung basura natin dito. Yun, oh. Sarap na maglagay ng basura rito, no? At wala nang isang sasakyan. Kumbaga meron ng space. So, siguro naman hindi natatamaan yung aking truck dito pagka kinuha ng magbabasura. Ayan, no, di ba pagka araw ng Tuesday, hindi ko pinaparada yung ano ko rito, aking truck kasi nga baka masagi nung kumukuha ng basura. Pero ngayon malayo na kasi nga naibenta na natin yung sasakyan na isa rito. Kaya may space na rito. Dito na ako nagpa-park. Kasi pagka dalawang kuhaan ng basura yung itim, yan, pwede naman dito tsaka dito. Pero pagka ano, pag dalawang basura kukunin ngayon, yung itim tsaka yung green na yan, doon pa rin ako magpa-park sa ano, sa kabila, sa harap ng ano, sa harap ng bahay natin. Yan, lalagay ko lang dito. Dito ko nilalagay para makita. Kasi yung daan ng ano, yung dadaan yung magbabasura dito eh. Diyan, oh. Oy, nabili na pala yung ano, nabili na nga pala yung sasakyan ko mga kainags, ano, yung nabenta natin, nabili na. Kaya wala, hindi na natin nakikita diyan. Grabe oh. Yan yung ulan natin ngayon, ano. Wala na rin bunga yung raspberries mga kainags, ano. Pero tingnan natin yung ano ron. Tingnan ko lang kung nakalock ng maigi yung pintuan ko at baka yan. Tingnan natin yung raspberries doon. Kasi yung mga, ay raspberries din natin yung cherries doon. Kasi yung mga raspberries dito wala na eh. Naubos na. Mukhang may mga naglalakad din dito, tinitira rin. <laughs> Pumipitik din. Yan, tingnan natin dito. Nako, maulan, no? Maulan, ano, hindi naman siya malakas na ulan. Pero talagang ano, maambon. Yan. Uy, mga cherries dito pwede na. Ay, nabasa na yung ano, recycle, oh. Ay, ito, hinog na hinog na to mga kainags. Yung mga cherries dito, hinog na hinog na to. Grabe. Tsaka hindi na natin hugasan to kasi nahugasan na ng ulan eh, oh. Kita niyo yan mga kainags, oh. Oh. Hinog na hinog na yan, grabe, oh.
Tamis na. Pwede na. Konting-konting asim na lang. Pero pwede na. Nako. Maputik. Ha? Sarap. Pwede na. Tara, okay na yung basura natin dyan. Hindi na tatamaan yung ating truck dito. Pag kinuha, malayo na eh. Kaya tara, tara. Hello. Mamaya na kay Mama Michelle. Mamaya na. Tara, tara. Ah, doon muna kay si Saya. Nasaan? <clears throat> Yan. Oh, tara, halika na. Hello, Saya. Yung kamatis natin. Hindi ko alam kung anong klaseng kamatis to eh, no? Kung Roma ba yan o anong klaseng kamatis. Binigay lang sa atin ng kapitbahay. Malalaman natin pagka namunga na. Kaya lang mukhang matagal mamunga. Grabe, no? Patapos na naman. Second week na ng August. Ang bilis. Tapos <laughs> 2 linggo na lang mga kainags. Ano, 2 linggo na lang. Kakanta na si Jose Mari Chan. Yan. <laughs> Ang bihira. Oo nga pala. Ay, nako. So anyway, ganyan talaga. So by the way mga kainags, yung ano nga pala, yung nabenta nga pala nating sasakyan doon sa kapitbahay natin. Inayos niya yon, inayos niya. May mga pinalitan siya. Tapos kung hindi ako nagkakamali, parang nakuha niya ng ano, naikuha niya ng inspection, insurance. Tapos nag-text siya sa akin, sabi niya meron daw siyang ibibigay sa akin. Kasi nung tinext niya ako, nasa ano tayo eh, nandun tayo sa Abraham Lake, sabi niya meron daw siyang ibibigay sa akin. So syempre hindi ako nakapunta, sabi ko meron ako, wala ako sa bahay. Sabi ko nandito ako sa Abraham Lake. So sabi, nag-text sa akin yung bunsong prinsesa, sabi sa akin ng bunsong prinsesa, pa merong binigay sa akin si kapitbahay natin. Nagbigay siya ng 200 na Canadian. 200. Kasi nga raw naibenta niya na raw yung sasakyan. Nagulat ako ngayon, sabi ko bakit ako binigyan ng ano? <laughs> Bakit ako binigyan ng 200? Eh wala na akong parte doon, tapos na yung parte ko. O siguro natuwa siya kasi mas naibenta niya siguro ng mas mahal doon sa ibinayad niya sa akin na 400. Kaya siguro sabi niya, siguro sa sobrang tuwa niya dahil naayos niya yung sasakyan, nabenta niya, may nakagamit, malaki nabenta niya. Binigyan niya ako ng share 200. Ayoko nga tanggapin mga kainags. Actually ayoko nga tanggapin kasi Wala na ako dun eh, di ba? Gusto kong tanungin siya, bakit mo pa ako binigyan, eh tapos na. So hindi ko na tinanong. Kasi baka mamaya, baka mainsulto pa eh. Kumbaga binibigyan na nga lang ako ng share eh. Magdami ko pang tanong, parang ang dating baka pag nagtanong pa ako, parang ayaw ko pa. So ang ginawa ko na lang, nag-text na lang ako sa kanya, sabi ko maraming salamat. Hindi ko ina-expect to, sobrang na-appreciate ko. Yun na lang sinabi ko sa kanya. O di ba, ang bait ng kapitbahay natin, no? Grabe ano. Siguro naisip niya rin na ano, na mura niya na nabili sa akin. 'Di ba nga binibili niya sa akin ng 500, 'di ba? Sabi ko since kapitbahay naman tayo, marami ka namang naitulong sa akin. Eh bigay ko na lang sa iyo ng 400, 'di ba? Kasi ngayon sa pick and pull, 'di ba, binibili lang ng pick and pull yun ng 300 plus. Eh pero nung nag-usap nga kami, sabi niya bili niya nga lang daw ng 500. Pero sabi ko kung sa'yo lang din naman mapupunta, eh gawin ko ng 400, diyan lang naman, no, igaganon lang. Di na tayo mamumroblema. So yun lang, na-share ko lang mga kainags, ano. So napakabait, napakabait ng kapitbahay natin. Dadampot muna ako ng mga ginto ng aso natin at mahirap kasi pagka natapakan nila yan tapos papasok sa loob ng bahay. Di ba? Sandali lang mga kainags, ano. Naku yan, maghaharutan na naman yung dalawang yan, no? <laughs> Ayun, ayun. Yung ano doon, yung ulap doon, nawawala na yung ano, yung kulay itim na ano. Dito lang naman yung maitim eh, oh. Maitim na ulap. Pero banda doon, kung napapansin nyo banda doon, oh, kulay bluish na doon, oh, yung kulay. Kaya sandali. Ito yung harapan ng bahay natin ngayon, ano? Wow. Pero maganda naman dahil nawawala na yung kulay itim na ulap doon. Pero yung ulan, nandoon pa rin, ganito pa rin yung ulan. Ano pa rin, ano? Maambon pa rin. Maambon. Pero napakaganda talaga mga kainags. Ano yung bang pagkagising mo talaga sa umaga? Tapos ano no, araw ng day off. Ganito no. Tahimik, yan. Tahimik talaga. Tapos yung ambience, ibang ibang klase talaga yung ambience. Sarap gumising. Tapos yung, yan no, pagkagising mo sa umaga, ganyan makikita mo, hindi crowded, ano. Malinis. Kumbaga maalwan sa mata. Tapos araw ng pagwawaldas ng kwarta, ano? Yun. <laughs> Ang yabang eh, no? Kala mo, sabi daw nila, yung mga nagsasabi daw ng ano, mga nagsasabi ng nagwawaldas ng kwarta, mga walang pera yon. <laughs> Masabi lang nila yun kasi yun yung satisfaction nila, yun yung pangarap nila. Kaya kahit man lang daw sa pagsasalita, katulad ko eh, <laughs> makabawi man lang doon, masabi man lang na magwaldas ng kwarta. Pero ang sa totoo, <laughs> walang kwarta, sabi nila, kung sino pa yung mayabang, yun yung walang ibubuga. <laughs> Kung sino pa yung tahimik at nakikinig lang, pangiti-ngiti, yun talaga ang genuine <laughs> na merong ibubuga. Yan. Sa tingin nyo, saan ako dun sa dalawa? <laughs> <laughs> Siyempre yung nauna. <laughs> Bihira. Yan. Ganda, no? So by the way mga kainags, ano, ang ginagawa ko nga pala ngayon habang summer pa, yung mga aso natin talagang lagi naming nilalabas sa bakuran yan, sa backyard. Gusto namin magsawa sila ng magsawa. Pinapapasok lang namin sila ng bahay kapag gusto na nilang pumasok. Talagang madalas sila nandoon. Kasi syempre mga kainags, ano, nabibilang na natin sa ating mga daliri ang linggo. Ilang linggo na lang. Eh malamig na naman ang panahon. Yon! Sumikat na si Haring Araw mga kainags, ano? Ganda na, oh. Yan, tuwan-tuwa na naman yung mga aso natin syempre. <laughs> Wow, samantalang kanina sobrang dilim eh, no? Madilim yung ating kalangitan eh. Pero ngayon mga kainags, kita nyo na yung ating langit, no? Ayan na, lumabas na si Haring Araw, nandoon na. Wow! O, di ba? Kaya masayang masaya na naman tayo ngayon, syempre. Araw ng day off natin na maaraw. Akala ko eh, yung araw ng day off natin ay buong ano, no? Buong araw na uulan, buong araw na madilim. Nako, Panginoon. Coffee muna tayo mga kainags, ano? Ah, gusto ko talagang i-enjoy ang ano, ang moment ngayon. Gusto ko talagang i-enjoy kasi syempre, sabi ko nga sa inyo, sandali na lang yung ganito, no? Nabibilang na sa mga kamay natin yung mga araw na ganito kagandang panahon. Psst! Umalis nga tayo rito. Ingay ng dalawang aso. Kaya natin sila dyan kasi si Sayo nagsiselos yan eh, kay Saya. Andito na pala yung basura, no? Magkukuha ng basura. Andito na. Tumatali yung mga aso. Hey, Saya! Hey! Hey! Ha? Kaya, kukunin na yung basura natin, no? Hey! Stop it! Hey! Let's go! Come here! Come here! Come here! Yan yung basura natin. Yung ating food scrap nakuha na. Hop! Saktong-sakto mga kainags, ano? Tamang-tama yung ating labahan. Sasampay natin dito sa ano. Yan, oh, sampay natin dito. Nakisama ang ano, nakisama ang panahon. Yan, nakisama si ano, si Haring Araw. Teka muna, wag niyo lang ngatngatin to mga aso ha. Ay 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 ay, dali, dali. Ay, bitawan mo yan, bitawan mo yan, bitawan mo yan. Ah, good boy, good boy. Wait, wait, wait. Hello Saya. How are you, baby boy? Ay, baby girl. Nako, yan na naman to siya. Nagselos na naman. Bihira naman to. <laughs> Mga kainags, ano? Ayan, sinampay natin, ayan, oh. Oh, parang tuyo na yung mga damit natin, ano? Yan. Punta muna tayo ng ano, punta muna tayo sa Costco, bibili lang ako ng mga pagkain ng aso, treats. Wala na eh. Ayan, tapos ang kagandahan nito, yung basurahan, kahit na hindi na muna natin ipasok, dito na lang natin itabi. Yan.
Wala na, nakuha na. Oh. Yun na lang. Diba? Kasi dati eh, papakailangan pa natin ipasok sa loob ng bahay natin kasi wala nang space dito. Nung nandito pa yung ano, yung kotse, di ba? Ngayon wala na yung kotse, ayos no. O, may space na. Gasolina ngayon ay $1.48.9. Yan, yung regular. Regular. Buti bumaba na dati nakaraan $1.50 eh, no? Kahit papaano, kahit cents lang bumaba. Tara. Bayad muna tayo dito. Ayan, nakapagbayad na tayo. $70 para sa regular gasolina. Yan. 2 linggo ulit yan, mahigit 2 linggo. Ayan, oh. 1.48 gasolina ngayon. Bali, binayad natin 70. Ang pumasok na liters ito mga kainags, ano, 47 liters sa $70. Grabe, no? Samantalang dati, eh, full tank na full tank na yun. $60 lang. <laughs> Dati, anong mura pang gasolina. Ngayon, $70, 47 liters ang pumasok. Hindi pa full tank yun mga kainags, ano? Wala pa yun. Hindi pa full tank. Sino mag-aakalang magiging ganito yung panahon natin ngayong araw, ano? Samantalang kanina pagkagising natin, ang dilim, umuulan. Tapos suddenly, isang iglap lang, ganito na agad eh, no? Yan, magandang okay na yung, ano, okay na yung umulan sa gabi, ano? Pag nagpapahinga na tayo, kaysa umulan sa araw ng day off natin. <laughs> Hindi natin mai-enjoy yung araw natin, eh, no? Maganda yung nangyari sa ano, pagbagsak ng ulan kagabi. Tapos huminto naman kaagad, tapos lumabas si Haring Araw. Eh kasi sigurado pagka hanggang ngayon maulan mga kainags, ano? Nako, may nakakatamad lumabas ng bahay. Siyempre maulan. 'Di ba? Parang biyahe, no? Gagawin mo lang mag-grocery. Kasi kailangan yun eh. Pero yung gagala ka, parang tatamarin ka ng gumala pagka madilim ang panahon eh, no? Dito na tayo sa Costco. Iba talaga pagka ano, no? Pagka meron ka talagang alagang mga aso eh. Talagang kung hindi naman dahil sa kanila, hindi ako pupunta rito sa Costco mga kainags, ano? <laughs> Bihira. Ganun talaga eh. At saka kasi parang nakakakonsensya, nakaka-guilt pagka nalaman mo na merong gustong hilingin yung aso mo eh, no? Kasi syempre mga kainags, ano, pagka araw-araw mo nang kasama yung mga alaga mo eh, yung body language ng mga yan, yung mga gusto nilang gustong ipahatid sa'yo, magigets mo kaagad yan.
Eh, syempre, pagka hindi mo naman ibinigay yung gusto nila, alam na nga natin hindi sila nakakapagsalita. <laughs> Hindi naman nila masabi kung anong masakit sa kanila or anong gusto nila. Nasasabi lang nila sa atin sa ano, pagkompas ng mga kamay nila, di ba? Mga body language nila. Eh, nakakakonsensya naman pagka hindi natin ibinigay yung gusto nila. Pupunta lang ako dito, bibilhin ko lang sila ng maraming treats ngayon. Yung bang para, di ba, minsan makulit sila, maingay, makulit, nagharutan. Pero pagka binigyan mo sila ng treats, yung, ano ba yun, beef stick. Tahimik na yung mga yun, mga 3 oras. Ngat-ngat ng ngat-ngat. Nginangat-ngat nila yung beef stick nila. Dito muna tayo, tawid muna tayo. Ayan, oh. Ayos. Dito na tayo dumaan. Eto, nakabili na tayong dalawa mga kainags, oh. Dalawang ano, chew sticks. Yan. Gustong gusto ng mga aso natin. Do you have a potato bacon soup?
Sorry?
Potato bacon soup, do you have it?
No, we don't carry it, sorry.
What soup do you have today?
Regular chili?
Yes. Yan, bago ako umalis doon sa window, chinecheck ko lahat. Sinisigurado kong merong napkins, merong mga kutsara, tinidor. Yan, kasi minsan bibigyan ka ng soup, nakakalimutan yung kutsara. Diba? Ay, paano mo anuhin yung mainit? <laughs> Alam, parang iganon mo. Kaya talaga I make sure. Katulad kanina, nakalimutan tayong bigyan ng napkin. Sabi ko, pwede ba makahingi ng napkins? Sa kompleto. Ilang beses na kasi nangyari sa amin yan eh. Order kami ng soup. Pagka kakain ka na, walang kutsara, walang tinidor, walang napkin. Utusan na naman ako ni Mahal na Reyna. Pabalikin na naman ako doon. Kaya nga tayo nag-drive-thru dahil para kompleto na lahat, para mas madali ang lahat. Tapos kung kulang yung, ngayon naman sobra. Kung kulang naman ang ibibigay sa mga condiments, eh wala rin, papasok ka rin sa loob, maaberya ka rin, maabala ka rin eh, no? Hindi naman, eh syempre, hindi naman maiwasan minsan kasi syempre yung mga nagtitinda, eh, yung mga nagbibigay, pagod na rin yan. Especially pag busy. Pero syempre sa ating mga customer, eh, ina-expect natin eh syempre 100% from the ano, no, restaurant. Hindi lang isang customer, ina-expect natin kompleto na, di ba? Kakain na lang, dami pang sinabi, no? Kain muna tayo mga kainags. Baka may mali pa yung binigay sa atin. Wow, ito, umorder ako ng ano, chili. Nako, beef to, pero konti lang naman, konting amount lang naman to mga kainags, ano? Kailangan din naman kasi natin ng protein sa katawan natin. Lagi na natin kumakain ng isda. Yan, isda. Puro omega naman. Eh, minsan kahit konting amount lang, kain tayo ng ano, ng protein, no? Beef. Sarap.
Order ako ng potato soup, wala eh. Ito lang daw, tsaka chicken noodles. Eh, kasawa na ako sa chicken noodles. Oh, home time. Let's go, let's go. Ah! Parang wala lang, ano? Parang ano lang eh. Teka muna. Parang hindi umulan kanina eh, no? <laughs> Parang wala lang. Mainit na naman. Mainit, mainit ngayon mga kainags. Buti naman ano. Sarap. Enjoy. Enjoy ang day off natin. Makapag lawn mower nga maya maya ng konti at mahaba na yung ating mga damo dito sa harapan ng bahay natin. No? Ito, pasalubong ko sa inyo. Gusto niyo? Alam ko gustong gusto niyo na kaagad. Naamoy niyo na kaagad, ano? Ah, sandali lang, sandali lang. Kaya mga kainags, ano, gustong gusto ng mga aso natin, sandali lang. Hello, Mahal na Reyna. Naglilinis si Mahal na Reyna. Ha? Yan, oh. Ba, tuyo na mga kainags. Ang bilis matuyo, no? Grabe. Siguro mga 2 oras pa lang tayo nawawala. Mula nung umalis tayo sa bahay, sinampay natin to. Ito, tuyo na. Tindi na sikat ng araw. Parang hindi umulan kanina ma, no? Yes. Kumukulog at kumikidlat. Ganun talaga. Pero ngayon, tingnan nyo naman ang sikat ng araw. Grabe. Ano? Mga sinampay ko, tuyo na rito. Ano ko na to? Hanguin ko na to. Tuyo na, oh. Nako. Bango. At saka mura ang binabayaran ko sa kuryente ngayon pag summer mga kainags. Kasi nga syempre nakapatay yung ano natin, furnace heater. Oh, bigyan natin to mga, oh, yan oh, kainin mo na. Sige na, kainin mo na, oh. Yan yung sa'yo. Kay Saya yan. Oh, kain na Saya. Yan, enjoy na yung mga yan. Tahimik na yung mga aso natin na yan. Tingnan natin tong niluto ni ano ni Mahal na Reyna. Nagluto siya ng ano eh. Ano to? Sopas? Nako po, Panginoon. Tamang-tama ma. May itlog pa, oh. Ayos. Sipag talaga ni Mahal na Reyna. Tamang-tama, hindi pa tayo kumakain. <laughs> Hindi kasi nagtatanong si Mahal na Reyna kung kumain daw ba ako sa labas at hindi ako bumili ng pagkain para sa kanya. Hindi pa ako kumakain, ma eh. Kasi alam ko magluluto ko eh. <laughs> Tara, kain tayo. Ayan. Kumain na ako kanina sa labas, sa Tim Hortons. Hindi ko na kinaya yung gutom eh.
Nakasalo ka naman pala.
Hindi, biglaan lang yun.
Hindi, mahilig ka talaga magsalo.
Biglaan lang yun. Alam ko magluluto ko eh. Hindi, ginutom na kasi ako eh. Dami ko pinuntahan eh. Sarap ng sopas ni Mahal na Reyna.
Ito na nga ba sinasabi ko eh, no? Inutusan na naman tayo ni Mahal na Reyna, oh. Kasi may mga nilabhan siyang mga makakapal na kumot. Pinasampay niya lang dito sa akin sa labas kasi masikat pa naman yung si Haring Araw eh. Ito na nga ba sinasabi ko eh. Kailangan makaalis na rito kasi sunod-sunod na naman ang utos sa akin yan. <laughs> Pag naumpisa ng isa at sinunod ko, dire-diretso na yan.